Oh. Mali. No. O nga doon, diretso nga doon, no. Liko. Kaya lang wala kang lusutan.
Balik.
No.
Ano na?
Mali. Mali. Next. Next sa tipe.
Alam ko na kung saan ang daan.
Okay.
Mali.
Okay.
Oh, sarado. Sarado.
Ah, <laughs> sarado. <laughs> Go, love. Go, love.
Alam ko na kung saan. Ikaw ang huli, te. Ala, alam na nila. Ayun nga.
Bravo! Yeah! Saan nga dumaan si Lovely?
Oh, go na. Huwag nang tumingin agad.
Saan ngayon siya dumaan?
Aba, matuturo namin sa iyo ang secret. Lakad.
Bawal mag-cheat? Saan nga ang daan? Wala, sarado.
Nandaya na.